Mga ka-Republic, nagsimula na ang pagiging opisyal na Gin Kings ni RJ Abarrientos nang tanggapin niya at pirmahan ang 3-year contract sa Barangay Ginebra. Napakagaang nakausap daw ni RJ, komento ng SMC Sports Director at Ginebra Team Governor na si Al Francis Chua. Ngunit may mga bashers na nagsimula na agad kumuda. Hindi raw sila naniniwalang rookie contract ang pinirmahan ng pamangkin ni Johnny A. Sigurado raw silang napakalaki ng under the table. Po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, aminin man o hindi ng mga talangkang bashers, majority ng mga hinahangaan o sinusuportahan nilang players ay lihim na nangangarap na mapunta sa Ginebra. Na obvious naman ang reason. Pinakasikat na basketball team sa Pilipinas ang kupunan ng mga mag-aalak. O, sinong kokontra? Alam ko naman eh, suklam na suklam din ang mga bashers sa mga vlogger na makahinebra. Anyway, pumirma na nga po sa 3-year contract ang generational point guard na si RJ Abarrientos. Sinamahan si Abarrientos ng kanyang representative na si Edgar Mangahas. Gaya ng nai-report na natin kahapon, unang masusubukan ng husay ni RJ Abarrientos bilang primary point guard ng Ginebra sa isang friendly game laban sa P-League Champions New Taipei Kings. Bibiyahe patungong Macau ang tropa ni Tim Cone at syempre kasama rin sina Ben Adamos, Isaac Go at Stephen Holt. Malaki ang sapatos na kailangang punan ng tatlong ito, lalo na si Isaac Go na huhubuging maging main big man ng Ginebra. Sa kanilang exhibition game laban sa New Taipei Kings, mas magiging malinaw sa paningin ni Coach Tim Cone ang malakas at mahihinang kombinasyon ng kanyang team. Nakapanghihinayang nga lang kasi hindi pa rin makapaglalaro sina Scottie Thompson, Jamie Malonzo at Jeremiah Gray. Hindi natin sure kung maglalaro para sa New Taipei Kings ang kanilang import na si Quincy Davis. Ang sigurado, hindi masasamahan ng Ginebra ng kanilang resident import na si Justin Brownlee. Nasa Indonesia pa ang Gilas naturalized player at nakikipagbakbakan sa finals ang kanyang Indonesian ball club na Pelita Jaya. Anyway, dahil top 3 overall pick si RJ Abarrientos ay maraming mata ang nakatutok sa kanya. Ang mga tagahanga ng Ginebra umaasang magpipit ito sa sistema ni CTC. Pero yung mga bashers, ang hinihintay nila'y pumalpak ito sa laro na hindi ito maka-adapt sa hybrid triangle offense ng Gin Kings. Masama ang loob ng mga Ginebra haters kapag ang Gin Kings ay nakakakuha ng mahusay na player.
At dahil wala pa silang nakikitang error o mali sa laro ni RJ Abarrientos ay ibang anggulo muna ang kanilang sinisilip. Ginagawa nila ng issue ang pagpirma ni RJ Abarrientos ng 3-year contract sa Ginebra. Hindi raw sila naniniwalang isasakripisyo ni RJ Abarrientos ang sweldo nito sa KBL at sa Japan B-League para lang sa isang maliit na PBA rookie contract. Kilala raw naman si Chua Ripap kung paano ito magmanipula o kumilos. Ang Chua Ripap na tinutukoy dito ay walang iba kundi si Alfrancis Chua. Ito naman po ang opinion natin at sagot na rin natin sa iba pang bashers na ginagawang issue ang salary o malaking salary na ibinibigay ng Ginebra sa kanilang mga player. Galante po talaga ang SMC sa pagbibigay ng malaking sahod. Kaya naman sa tatlo nilang team sa PBA ay walang player na nagmamarakulyo tungkol sa salary. Bali-balita, baka nga raw 1 milyon kada buwan ang ibinigay kay RJ Abarrientos at kung totoo man ito, dapat bang isama ito ng loob nyo? Kayo kasing mga bashers, sala kayo sa lamig, sala rin kayo sa init. Yung iba sa inyo kumukuda, ang liit kasi ninyong magpasweldo PBA, kaya naglalayasan ang mga player at pumupunta sa B-League at sa Korean Basketball League. At pag pinasweldo naman ng malaki, umaangal pa rin kayo. Ano ba talagang gusto nyo? Kung naiinggit kayo sa laki ng sweldo ni RJ Abarrientos, di magpunta rin kayo sa opisina ng Converge o ng ROS o ng Phoenix o sa iba pang team dyan at sabihin nyo sa mga team official, "Hoy mga sir, gayahin naman natin ang Ginebra." O, kaya nyo ba yon? Baka pagsasampaling kayo doon. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya gusto ko kayong pasalamatan sa paminsan-minsang pagsha-shoutout. Shoutout sa iyo, Michael D. Salamat, idol. Nariyan ka na naman. Salamat sa suporta. Shoutout din sa iyo, Merson Kabady Vlog. Ingat ka dyan sa Oman. Shoutout sa iyo, idol. 29, shoutout sa iyo. Kababayan ko siguro ito. 29. Taga saan ka sa Batangas, idol? Ikaw rin, RJ Lanorio. Shoutout sa iyo, idol. Sa iyo rin, Erwin Santiago. Yes, adjustment period ito. Sa iyo rin, Jenny Garcia. Good luck sa Barangay Ginebra, sabi niya. Shout out, idol. Sa iyo rin, Rubin Dolor. Kabayan, kumusta ka na dyan sa Batangas? Mabuti pa dyan, hindi bumabaha. Ako'y nadali din eh. At sa iyo, Water Lady, yes, sigurado, pag natalo, katakot-takot na basing. At sa iyo, Rosemary Juan, at sa iyo, Via, happy watching, salamat sa inyong lahat.
Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.